Aura, anong masasabi mo na halos lahat silang nandyan half, ikaw lang yung pure Pilipino?
Masaya kasi proud ako na Pilipino talaga. Pero ang sarap lang tignan kasi kahit nakikisabay ako sa kanila, wow. <laughs> Kasi kahit may half sila, parang andito pa rin ako kahit pure Pilipino ako. Parang nakaka-proud lang na Pilipino-Pilipino talaga yung ako. <laughs> Pilipino-Pilipino talaga.
Napansin mo ba yun during the StoryCon or parang shooting na parang ako lang ang Pinoy dito sa mga kabataan na to, ah? Parang ganun.
Hindi, kasi nandun din si Ate Heaven eh. So, dalawa talaga kami yung parang wala talagang lahi. Kaya, okay lang naman po.
Mm. Si ano, half Argentinian, half Pinoy. Si ano, Sia, anong half British?
Half British po.
Ikaw, Aura, chok.
Aura.
<laughs> Half.
Half Shih Tzu. Aso pala.
<laughs> Ikaw, ano?
Half Italian po.
Italian, half Pinoy.
Ako po American.
Si Kira.
Half British po.
Mm. So anong masasabi niyo na parang dito sa Pilipinas, parang sumisikat yung mga laging half? Kumbaga makaka-relate din yung mga, 'di ba, half Pinoy dito sa movie. Bakit nila kailangan panoorin to bilang mga half ano, Pinoy sila at half ano, foreigner?
Maybe sa tingin ko po kasi, parang ang nangyayari kasi kapag half, parang may laging may advantage. But in this movie, pinapakita po namin na hindi ganun. Minsan, there's some sides na hindi ganun kaganda na mag being half. Kasi there's some parts na we want to make understand sa lahat ng mga Pilipino, kabataang Pilipino at kahit hindi kabataan po na to appreciate ourselves. Kasi hindi porket half ay mas maganda o mas gwapo o kung ano man yun. Dahil kunyari minsan napapansin ko sa mga stores, madaming bumibili ng pampaputi na sabon o mga ganon. Eh yung taga-ibang bansa, sadya nagpapatan para maging kakulay yung Pinoy. So yung pinapakita po namin dito na to appreciate more the Philippines, kung yung bansa natin dapat mas appreciate natin kung anong pinagagalingan natin, na anong kultura natin dapat embrace natin yon. Kasi yung hindi natin maano yun, may bibigay ng basta-basta lang sa ibang bansa. Yung to make it as a treasure kung anong meron tayo. Ganun.
Mm. Si Kira, what do you think yung advantage mo being a half na nandito ka sa Philippines to become an artist?
Advantage. Well, para sa akin po, I never really felt that. Kung ano yung treatment sa pure na Pinoy, ganun din naman po sa akin. Kahit may lahi ako, pure Pinoy puso pa rin ako. So, I don't really look into like advantages if there are <laughs> any.
Sabi mo na culture shock ka nung napunta ka sa Pilipinas, di ba?
Nung una, yes. Kasi sa UK, kumbaga, there's always hot water, may bathtub. Pero dito po sa Pinas, cold water, tas tabo. Sabi ko, huh?
<laughs>
How do I use this? <laughs> So, yun.
Mm.
How you adjust yourself dito sa mga ganong culture ng Philippines?
Actually, at the time, nung time na yun, medyo bata pa po ako eh. So, I managed to adjust quite quickly to the culture here. Pero ang hindi ko nagawa very quickly was to learn the language, to learn Tagalog talaga. Natuto lang po talaga ako mag-Tagalog nung pumasok ako sa Star Magic nung 2014. Isipin niyo po yung 2010, tas 2014 lang po ako natuto talaga.
Straight Tagalog na yung Okay.
Straight Tagalog po, yes.
Si Chantal naman, please tell us something kasi first movie mo. So first time ka rin lang rin namin nakita, di ba?
Opo. Opo.
Please give us yung ano mo, yung saan ka nanggaling before, how you become Star Magic, parang ganyan.
Ah, okey, parang background.
Oo, background mo.
So, ako po, I was born here po, pero nung baby pa lang po ako, lumipat po kami sa Argentina. Tapos po, we lived there for around 7 to 8 years. Basta bumalik po kami nung 2010. So, after, simula po nun, may nakadiscover po sa akin na talent agency. Tapos nag-model din po ako sa SM, sa mga malls, ganyan. And then, ano po, pinresent po nila ako dito sa, nag-go-see po ako dito po sa Star Magic. And then, luckily, natanggap po ako. Tapos doon na po ako nag-start ng mag-workshops hanggang nagkaroon na po ako ng project po.
Last na lang to ano to Awra at saka si Marco.
Po.
Do you think itong movie na to yung parang first time na magkakaroon ng love team <laughs> na katulad ninyo, di ba?
Love team talaga.
Na Awra and Marco, in a nice way naman, di ba? Not in a negative way, parang ganun. Parang paano nyo pasasayahin yung tao with this movie na kayo yung love team na dalawa?
Paano niyo papakiligin?
Ano, hindi naman talaga siya totally love team. Parang masaya ako kasi parang makaka-relate din yung iba dito sa mga puppy-puppy love, yung mga crush-crush.
Opo.
Lalo na ngayon sa mga kabataan ngayon, karamihan sa aming mga kabataan is nagkakaroon na ng mga crush-crush. Pero hindi naman masama yun. Kumbaga dito pinakita na yung sa amin ni Marco, yung pagiging crush ko sa kanya na hindi naman talaga intention na maging kami or maging jowa ko siya.
Opo. Hanggang hangad lang, parang ganun.
Parang hanggang crush-crush lang talaga, yung gwapong-gwapo lang talaga ako sa kanya. Tapos, ang kinatapusan lang naman talaga nun is secret.
Oh, tama.
Yes, secret.
How do you find Marco in real life?
Tama yan.
Not in, parang hindi dito sa movie.
Tama siya yung shy niya.
Ano po?
How do you find him? Nagwapuhan ka rin ba sa kanya personally and may kilig ba while doing the eksena yung dalawa?
May kilig ba while working?
Ano?
Pwede ka makatingin sa kanya.
O nahihiya ka ba pagka may eksena kayo, may ganon?
Hindi. Kasi lagi kong sinusupladahan niya si Marco eh.
Ay,
<laughs> Ikaw ba nagsusuplada?
<laughs> Diba?
bakit?
Tanong mo siya. Kasi tanong mo.
<laughs> O ikaw daw, Marco.
Ay, Mara, naka-conscious
Na
Tanong mo yan.
ka?
ano ako, na
Nagba-blush ka? <laughs> Charot.
Blush nga ito eh.
Blush on. <laughs>
Okay, ikaw.
Hindi, so sobrang ano, ito kasi talagang ano eh, snobe, yung feeling na sa lahat ng cast sobrang sweet niya, pagtapos pagdating sa akin hindi. So sabi ko, ah talaga ganon. So as in inaasar ko siya kung anong, kahit anong sabihin niya, binabasag ko hanggang sa point na habang nasa set nagiging mas close kami, ganon. So it was fun.
Ganun pala, Mare, no?
Ganun yung ano, technique doon. Away-awayin mo para lambing-lambingin ka. Wow! Pero hindi nga. Kasi si Marco nun sa akin, sobrang ano, ang kulit, parang mas bata pa sa akin. Kaya, ano ba? Wow. <laughs> Ganon. Tapos ayun, lalo kami naging close. Kasi nga nag-super big din kami before.
At nakatulong naman po to sa ano, sa movie.
Nakatulong yun kasi Ito yung second time na magkasama kami. Kaya medyo, oh, ano na talaga kami, close na kami. Alam na namin yung ugali namin sa isa't isa. Kaya pag alam niyo, pikon na ako, tumitigil na siya.
Tama na yung hindi ka nasusobra kasi kung
Ganda.
Tapos bukas na ulit siya mangungulit. Wow!
<laughs> Babaeng babae ka siya.
Bigyan mo lang yan ng fishball, okay lang, no?
Ah, fishball, no?
Okay, thank you.
Thank you.
Kasi since lahat kayo, halos anak dito ni Momshi Carls, how was it working with her? How motherly is she to you guys?
Super ano niya, parang sa aming lahat, mommy talaga namin siya sa totoong buhay. Kaya nga siya, di ba, binansagang Queen Mother Earth. Parang gano'n. Kasi inalagaan talaga kami ni Tita Carla sa set. Kumbaga, pag kunyari dinner, gusto niya sabay-sabay kaming lahat sa isang table. Then, pag nagmimerienda kami, lahat kami nililibre niya kami ng merienda. Kasi sa pinagtitapingan namin, may mga kwek-kwek fishball doon.
Very probinsya.
Lahat kami nun, inaano niya, nililibre niya kami nun. Tapos sa set kasi namin palagi madaming pagkain dahil kay Tita Carla.
Nasa channel niya na. Nasa channel niya.
Yun, super mabait ni Tita Carla. Lagi niya kaming inaalala. Parang, si ano, asaan? Ba't umuwi na siya? Yung mga ganun. Parang, yung simpleng pagbanggit niya ng isa sa amin, parang ang sarap kasi naaalala niya yung ano. Yes.
So, lagi siya may pakwek-kwek.
Yes.
Okay na.
Ayan. Any more questions? Sino ba may gusto magtanong? Si Kira, nasabi kasi ni Awra kanina, nagkatrabaho na sa Super Ving silang dalawa ni Marco. Ikaw, meron ka na bang mga naka-work dito sa mga ano natin?
Saka.
Yes, actually, nakatrabaho ko na si Chantal sa Spirits Reawaken.
Yes.
Saka itong si Marco din.
Ano ba yun?
Sa, ano?
Hindi ko matandaan.
Dot.
Finger Heart.
Ah, yeah, oo.
Ah, sa alamat ng Finger Heart.
Ayun, isa yun ano, I Want.
Sa alamat ng
Yes, yun. Saka nakatrabaho ko na rin po si Tita Carla sa Funny Kapare Ko. Ayun.
Ikaw.
Wala pa po ako nakatrabaho.
Pero first time, first project mo ba to?
Apa.
Ayan. Ikaw, Marcos, yung mga naka-work.
Awra sa Super Ving, si Kira sa Alamat ng Finger. Yun po. Siya.
Sa hindi pa. Sa wala pa, di ba? Chantal wala pa, Shane wala pa. Pero it's nice, super nice na unexpected po yung ano, yung work namin kasi yung parang nag-chemistry nga ang pagkasi sa parang middle of the movie, dalawang family to na magsasama hanggang sa point na ang ganda, sobrang ganda ng pagtinginan namin sa isa't isa hanggang sa kahit hindi nagsasalita, maintindihan nyo na sa tingin lang kung anong ibig sabihin po namin.
Thank you. Ito naman si Trixie muna.
Hello again. So, and since this is a family movie, and my question is, paano sa sarili niyong families, paano kayong nagre-resolve pag may differences kayo? To make sure that at the end of the day, okay kayo or not.
In our family po.
Yeah. Your own families.
Kami po, kapag meron po kami hindi pagkakaintindihan sa family po, between my brothers and sisters, kasi kami po, walo po kami magkakapatid. Opo, so meron po akong apat na, four brothers and then three younger sisters po. So kapag po kunwari may nag-aasaran or ganyan, sa amin naman po, kapag ganun ang nangyayari, si mami po, pinifix niya agad. Like, sinasabi niya na, tama ba yan, ganyan. Alam niyo po yung typical na mother na kapag may mga kakulitan na ginagawa yung mga anak nila, lagi po niyang pinagsasabihan. <laughs> Ganun po.
I see.
Yeah.
So at the end of the day, what's gonna happen? Let me anchor from your what's gonna happen? The entire family dances the flamenco?
Ano po? <laughs> Hindi naman, hindi naman po.
Sia.
Zia.
Isa lang po yung sibling ko, yung brother ko lang po. Hindi naman po kami, kasi po yung brother ko, pag paminsan po aawayin niya ako, magsasorry naman po siya agad, tsaka mabait naman po yung brother ko sa akin. Palagi niya po akong tinutulungan kunwari sa homework ko, tsaka minsan yung bonding namin, gumagawa kami ng slime together, tsaka pagka nag-aaway naman po kami, nagagalit po agad si mami, tapos nagkakaayos na agad kami ng brother ko, tapos mag-aaway ulit, tapos magkakaayos ulit.
Bata talaga.
Yun lang po, simple lang po yung parang yung normal lang po na magkapatid na nag-aaway po. Ganun po.
With Marco. Marco, do you have a sibling?
Wala naman po. Parang minsan nakakaaway ko tatay ko. Kaya, kasi parang magkapatid po kami and then parang nangyayari na lang, si mama parang judge siya sa amin dalawa. Kung ano man mangyari siya ang magde-decide at lagi niyan sinasabi, wala akong pake kung sinong tama at mali, pareho kayong parusa ngayon. Parang ganun. So, naranasan namin yung nasa salt, sa asin po, na nasa floor, pagkatapos may hawak ng mga books.
Dalawa kayo ng dati.
Oo, kami ng tatay ko. Kaya nagalit din yung tatay ko sa nanay ko.
Kaya ano sabihin mo, anak mo, pwede mong gawin. Ah, huwag kang sasagot ng ganyan. Ganun. So very, very bossy yung nanay ko hanggang sa, minsan, the very effective lang actually na kahit hindi parusa, most of the times, parang pinapano kami, pinapagmotor kami dalawa ng papa ko. Na syempre, dapat magsabay kayo, hindi pwede kayo mag-away-away kasi kung hindi, hindi kayo magkakaintindihan. Kaya, yun po, sa tingin niya po yung parang being together is the best parusa. Kasi ayaw niyo magkasama yung moment kayo, magkaaway kayo. So, yun yung po yung ginagawa ng nanay ko.
That's quite fascinating to know they get that type of punishment from the mother. You get to kneel down on grains of salt. You know?
Opo.
She doesn't make you and your dad drink 12 gallons of cappuccino. Or
Hindi po. <laughs> Hindi po.
Kira.
Ako po, I have a sister, pero meron.
Medyo malayo.
Yes, medyo malayo po yung agwat namin. She has her own family as well. So, kami lang po talaga ni Mama sa bahay. Si Papa naman nagtatrabaho. And you know, the mother-daughter, lagi nag-aaway, away bate and everything. It's either we talk it out or we sleep it off. Tapos bukas, the next day, everything is fine. So, yeah. <laughs>
No buttered toast or no bloody like this, bloody like that.
No, nothing like that.
That's not bloody true.
<laughs> It's not bloody true.
Si Aura.
Yung sa akin naman po, ano, kasi kami, apat kami, ay, lima na kami magkakapatid ngayon. So, ano kami, dalawang babaeng panganay, then dalawang lalaki yung bunso. Tapos nadagdagan pa ulit yung dalawang lalaki, ito lang no October, so baby pa. Before kasi lagi talaga kami magkakaaway. Kumbaga wala kaming napagkakasunduan. Ang nagiging ano lang sa amin, pare-pares kami pinapalo ng ano namin, magulang namin.
<laughs> Okay.
Tapos, parang binibigyan ko ng punishment. Ayaw kasi talaga, sa bahay kasi kami, yung pinag-aaway namin, maghugas ng plato, magsasaing. Kasi ako, panggabi ako eh. Kasi yung pasok ko maaga, hindi ako pwedeng pang umaga. Kaya may mga oras-oras kami pag ano, minsan nakakalimutan ko maghugas, mag-aaway-away kami. Pero magkakabati-bati rin kami. So ngayon, mas lalong naging okay kami magkakapatid nung may baby na kami. Kasi ang sarap talaga ng may baby sa bahay. So yeah.
Baby ikaw. <laughs> Baby.
Baby, napasok mo yun ah.
Ako naman po, wala po akong siblings. Only child lang po ako sa bahay. So, pero paminsan po, nag-aaway po kami ni Mama because sometimes po, pag ayaw ko po suotin yung makeup ko or something po, pag ayaw ko po suotin mga clothes and stuff, magagalit po siya agad. Pero si Papa po yung mag-aano po sa amin ng parang pong mag-aano lang, papagalitan po si Mama, pati ako. Pero hindi lang po ako yung papagalitan, parehas na nun po kami paparusahan.
Ah,
Balik na bumalik siya. Siya naman papa yung nag
Aura and
Anong klaseng parusa?
Sometimes po papagalitan, sometimes po kailangan ko po always do my homework for like about lots of times. Parang bawal po ako mag-cellphone and stuff. Bawal pong mag-ano ng stuff and more. Tapos, papagalitan po ng ano, sobrang sobra. Sometimes po talaga ano eh, sobra po yung pag-ano sa amin. And I get so quiet.
Alright, Ate Girl.
Follow up lang ako from, I'm Jessica from Manila Bulletin. Yung way ng pag-discipline sa inyong dalawa is very Filipino.
Yes.
Yeah, I experienced the same result in Munggo, in Bilao.
Opo.
How effective it is for both of you? Kasi yung Filipino mothers are nagger talaga eh.
Opo.
How effective it is?
Yung sa amin kasi, minsan pinapalo kami ng hanger. Natural lang sa amin yun. <laughs> Natural lang maubusan kami ng hanger. Buwan-buwan bumibili kami maraming hanger. Tapos naubos din sa amin.
Diba?
Pero sa amin kasi, hindi namin kami magkakapatid, never namin dinamdam yung pagpalo sa amin ng hanger. Kumbaga, syempre, hindi maiwasang iiyak ka talaga sa sakit. Pero maiisip mo, tama rin naman talaga sila na kayo na nga lang yung magkakapatid, mag-aaway-away pa kayo. Lagi sa amin sinasabi ng magulang namin na, syempre, ano, maswerte ka at may kapatid ka, kaya dapat magtulungan kayo. Kayo talaga dapat yung team na magtutulungan. Pag may kaaway yung isa, dapat tutulungan mo. Hindi yung kayo mag-away-away. Yun talaga yung laging sinasabi sa akin pag magkakaaway kami.
Ako po kasi, kaya kanina sinabi ko na it's not that sometimes may mga sides na hindi ganun kaganda maging half something and half something else. Kasi, di ba sanay po ako sa Italy, doon ako lumaki, nakakasama ko yung mga kaibigan ko, Italian. Nakikita ko kapag napaparusa sila, o kunyari, tanggal ang phone, o kunyari, hindi ka nalalabas, o gulay ka lang, ganun lang, o walang TV, walang PSP, mga ganun. Ang sa akin, ang mga titindi ng ginagawa ni Mama, nagagalit ako sa kanya, sinasabi ko, "Are you normal? Totoo ba to? Bakit mo to ginagawa sa akin? Walang nakakaisip ng ganyan. Bakit? Okay ka lang ba?" Ganun. Basta daming-dami pwedeng gawin, bakit ito? Na yung ano ang nangyari? One time, sa sobrang ano, kasi nag-i-sport ako noon ng football. Ngayon, ang ginawa ni Mama sa, oh, sige, aminin ko, medyo kumakain ako ng malakas noon. Nilock niya ang fridge. Nilagyan niya ng lock. Sabi ko, "Mama, gusto mo mamatay ako sa gutom?" Ganun. As in, mga ilang araw, sabi niya, "Kung gusto mo kumain, itaas mo yung grades mo na yan at saka ayusin mo yung pananalita mo sa akin," ganun. So, alam niyo yung mami ko, wala siyang pakialam kung okay <laughs> ako, basta susundan ko yung rules. Pero after na-realize ko na, gano'n naman talaga, yung parang it's a different way na kesa sa ibang bansa. Kasi mamang Pinoy lang ang makakagawa no na maipapakita niya yung pagmamahal na yon para through, not through pain, pero <laughs> through Learning. Through learning sa mga pagkakamali mo para hindi mo na ulitin. So, may nangyari nga one time, sabi niya, "Hindi ako makatulog. I had a nightmare." You wish lang na yung ibang nanay sa ibang bansa, "Oh, what happened, baby? Are you okay?" Ang ginawa niya, linagay niya ang kamay niya sa Vicks. Linagyan ako ng Vicks dito. Tapos hindi na ako makatulog kasi ano, ang sunog.
Hapdi.
"Mama, hindi ako makabuka. Hindi ako makapikit na mata. Hindi ko mabuksan yung mata niya." Sabi niya, "Hindi matulog ka na lang." <laughs> Sabi, "Okay, ma. Normal ka. Thank you." Yun po.
Thank you.
Guys, follow up lang. Ngayong artista na kayo, napapagalitan pa rin ba kayo ng mga magulang ninyo? Or ginagawa niyo pa rin ba yung mga gawaing bahay na inuutos sa inyo dati?
Ako, ngayon ganun pa rin po sila sa akin. Lalo na nga po ngayon kasi mas marami ng minsan pasaway din talaga ako. Napapagalitan pa rin ako. Siyempre, hindi naman porket sabi ni Papa, hindi naman porket kumikita ka na or nakakaano ka, nakakatulong ka, hindi ka napapagalitan. Siyempre, gusto pa rin kaming mapalaking maayos ni Papa, especially ako. Kaya hindi talaga mawawala yun eh. Kaya thankful ako na yung magulang ko, hindi kami talaga in-spoil since bata pa kami. Kumbaga, pinaramdam talaga sa amin yung tunay na pagpapahalaga sa anak. Kasi yung simpleng pagalit or yung simpleng pagpalo sa'yo, hindi mo alam sa pananakit nila sa'yo or pagsasalita nila masasama, mas ano yung masakit din sa kanila yun eh. Kaya minsan naiintindihan din namin sila kung ba't sila ganon. And of course, bago naman nila gawin yun, syempre nagsisisi rin sila minsan. Pero ginagawa nila yun kasi nga gusto nilang mapalaki kami ng maayos. Yes.
Mark.
Marco, ikaw.
Po.
Napagalitan ka pa rin ba?
Syempre naman po kasi <laughs> Sa paa naman, sa paa.
Nilalagyan pa rin ng Vicks? Nilalagyan pa din?
Galing basketball, lalagyan niya pagkatapos socks. Hindi. Bale kasi laging pinapatandaan ni mama sa akin na kapag lahat ng mga okay ginagawa ko, okay. Pero hindi mawawala sa mamang Pinoy na may makikita siyang mali sa'yo. Laging may mali. Kahit anong tamang gawin mo, laging may masasabi siya sa'yo. And that's fine. Kasi siya yung own, parang, hindi naman basher, pero reminder to be better, parang gano'n, na akala mo okay na, hindi pa pala eh.
Yes.
Kasi alam niya may dudulot ka na maganda next time. And parang lagi niya pinapatanda sa akin na as you grow older, yung responsibility mo din dumadami. Hindi lang privileges na pwede kang magkakotse or stuff like that, na ang dami mong dapat isipin kasi natanda ka na. And I'm thankful for that. Yun po.
It's fascinating.
Kira.
Kira, ikaw. Pagalitan ka pa ba?
Yes, definitely. <laughs> Especially pag ano, nasa public kami, may nasabi ako, may nagawa akong mali, kukurutin niya ako and everything. It's the typical Filipino mom. Saka pagdating na dun sa bahay, "Oh, ano yung ginawa mo?" <laughs> I-explain niya. I-explain niya po sa akin kung ba't niya ginawa yun and everything. It's really, like Marco said, like they all said, it's basically a reminder to always do your best and everything. Si Mama talaga yung disciplinarian between Mom and my dad. So, yun.
Usually yung dad nagpapatawa, no? Linoloko din.
Yeah, sobra.
Opo. Habang nagtatagalog si mama, sinasabi ng papa, "Ah, anong sinasabi niya?
Yeah.
Anong isipin mo?" Kaya nagagalit na babatukan din yung papa.
Hubert.
It's fascinating. No, just a comment. It's fascinating to know that.